Good morning mga kababayan, no? So kasama kami ngayon ni Taba Ching Ching. So babiyahe kami ngayon mga kababayan ng Matalam, South Cotabato. <clears throat> Mamasyal muna si Ching ngayon at si ako. <laughs> So iwan muna namin saglit itong lugar namin dito mga kababayan, no? Mamimiss namin itong lugar kasi napakalamig ng simoy ng hangin dito. Mamaya, makaramdam na naman kami ng init.
Init ng katawan.
Init ng katawan. Uminit ka na kardeng. Ah. So abangan niyo yung biyahe namin ngayon mga kababayan, no? So ingat, ingat, ingat tayo palagi sa ating pagmamaniho at sa ating takbo ng buhay. <laughs> Kami ngayon mga kababayan sa bahay namin noon. Ito si Ching mga kababayan, no? Ching. Dito na kami sa Calinan mga kababayan, no? Sa sentro.
Sa California.
Ay! Dito na kami sa California. <laughs> So papunta na kami doon sa Digos. Saan na siya? Sa Kuwag Likido. So, ayan mga kababayan. So, biyahe muna kami ni Ching. Medyo malayo pa yung papuntahan namin. Mga mahigit 3 oras pa bago kami makarating doon. Nandito na kami sa may bandang Toril mga kababayan, no? Yan. Nagising na si Ching. <laughs> Sarap ng tulog ni Ching mga kababayan ba? <laughs> So, andito na kami sa may Toril banda. So, medyo malayo pa talaga kami mga kababayan. So, papasok na kami ngayon mga kababayan sa Davao del Sur. Yan. <laughs> So, andito na kami, no? And we are entering in Davao del Sur. Yan. Medyo malapad na yung kalsada dito mga kababayan. At marami na rin mga yarda. Mga multicab na binibinta. Yan.
So, nandito na kami sa may Digos mga kababayan, no? So, medyo malayo pa rin yung puntahan natin ngayon. Yan. Digos City.
Punta ko ninyo ba?
Magdali!
Tralalios, tralala. Si Chichay talatala.
So dito tayo mga kababayan, kakain muna tayo. Chilling! Ito yung mga batos-batos natin. Ah. Yan mga kababayan, tapos na kaming kumain. Pero sumakit ng tiyan namin. Banat ko rin, nabaguhan na. Gutom yung niya ba? So andito na tayo sa Digos mga kababayan, no?
So, malayo pa.
Malayo pa talaga. Malayo na, pero malayong malayo pa. Papunta pa tayo ng Cotabato ngayon. So, andito na tayo mga kababayan sa Welcome to Municipality of Matanao del Sur. Davao del Sur pa rin ito mga kababayan, no? So malayo na pero malayo pa. So papasok na naman tayo ngayon mga kababayan sa Bansalan, Davao del Sur. So nalagpasan na natin yung Matanao. So dito na naman tayo sa Bansalan. Dito na kami mga kababayan sa Amoy Tae City. Amoy Tae. Mabaho yung guma. Yung guma yung baho talaga. Malapit na tayo sa Makilala. Yan,
Sana ning lugar. Sana ning lugar.
May sakop tayo Makilala. Pwede ba kitang makilala South Cotabato? Dito na kami sa Makilala na naman mga kababayan. Makilala na tayo ngayon. So, malapit-malapit na. Papasok na tayo mga kababayan sa Kidapawan. Dito na kami sa Sentro ng Kidapawan mga kababayan. So then, update tayo. Hindi tulog si Ching. Update tayo kay Ching. <laughs> Bagong gising si Ching. Kanina ra. Kanina ra. Bagong gising siya kanina. <laughs> So ito mga kababayan, no, Kidapawan na tayo. So malapit na yung Matalam. Makakarating na talaga tayo. Yan. Maghanap kami ni Ching dito ng mabilhan ng tinae ngayon. At paa ng manok at saka hotdog ng manok. <laughs> So, up. So, abangan nyo mamaya mga kababayan ang pagdating namin sa Matalam ha. Medyo malaki talaga yung Kidapawan mga kababayan, no? Dami ding mga sasakyan dito. Kidapawan City. Ito na kami mga kababayan. Ito na kami sa Matalam. So, konti na lang talaga, malapit na. Medyo kapoy na rin. Medyo pagod na rin. Ilang oras. Ilang oras ba yung takbo natin? Time check. 1:48. Tapos, gikan mi ganiha sa bukid mga kababayan. Nasa mga alas 8 kapin. Wala pa yung alas 8 niya. Dayon, ihapit kog saloy. So, nagikan mi sa Kalkal nasa mga alas 9. Alas 9 kapin, alas 10 kapin, alas 11 kapin, alas 12 kapin, kaura kapin. 4 hours pala ngayon. 4 hours pala yung takbo dito mga kababayan. Mahina kasi tumakbo tong ano natin, sasakyan.
Patuloy pa tayo mga kababayan kasi malapit na. Malapit na tayong darating. Ngayon mga kababayan, dumating na kami dito sa Matalam. Yan. So pahinga muna tayo saglit kasi biyahe na naman tayo ngayon pa uwi. Ayan si Ching mga kababayan, no? Nag-relax. Nag-relax na si Ching. So maraming salamat sa inyo mga kababayan, no? Ingat kayo palagi dyan. So matulog muna tayo.